Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! So for today's video ay dahil nga po nakita din po namin na medyo magubat na din po yung aming harapan, ay medyo kapangit pong tingnan, ay kaya po mamawirin po yan ng aking kapatid. Walang iba kundi si Kuya Tatok na mapogi. Ako din po ay hangang-hanga din at sa pagsisipag po sa mga gayang gawain. At ayan na nga po, ay kita nyo ka po yung talagang pagkakagubat ay hindi na po makita ang talong eh. Syempre po, iwasan po natin dyan yung mga talong. Ay sayang naman po kung mamawirin din. Ay kita niyo naman po ay talagang balot na balot. Ay syempre naman kabeshi, ikaw kaya ay magmawer diyan. Iba kaya kay matalsikan ng damo. Shout out kay Carol na ma-cute. Aba, tinuturo-turo pa si Kuya Tatok eh. Ay talaga po yung batang ayun ay medyo makulit din po. At ayan po, medyo po maunti na lang po ang mamawirin dyan. Ay kita niyo naman po, pinapabilis na po ang video. Mahirap nga din po pala magmawer na mga ganyan. At ariho, may ginagawa ho din eh. Hindi ko alam kung ang tawag din sa ginagawa. At shout out po kay Long Hair. Ay talagang pagkakapogi. At ayan po, magmamawer na po ulit. Shout out po kay Miguel. Siya po ang nagbubuhay ng mawer. At ayan po, magsisimula na po ulit. At ayan, patapos na ang pagmamawer din sa harapan. At maya-maya po sa dulo naman po tayo magmamawer dyan.
At ayan, kita nyo ka po, kalaki po ng pinagbago.
Ay kanina'y magubad-gubat. At ngayon po'y nawala na din. At dahil po tapos na tayo dyan, dito naman po tayo sa may dulo. Sa likod nga po pala may lalagyanan po ng mga manok. Ay nilabas na din po. Ay hindi ko po alam kung anong gagawin diyan. Ay iyon, hi Kabeshi. Ay manunood muna ho tayo din. Ay abangan naman, kaganda naman ng pants ni Kabeshi nyo. Ay habang hinihintay ko po si Kuya Tatak sa pagmamawar, iniisipan ko pong magdilig. Kasama ko si Carol na ma-cute. Ay talagang nakiagaw po sa akin yan. Sabi niya po siya na lang po ang magdidilig. Ay abang nga naman, marunong din. Ay gusto niya rin po yung mga ganyang gawain eh. Ay kaso lang po ay naghugas ng paa ay nagdamusak. Kaya kinuha ko na din po sa kanya yung tabo para makapagdilig na po agad. At patapos na din naman po ako. Kahit nga po pala nakuha ko na po sa kanya yung tabo, ay naalma po siya. Gusto niya po ulit maghugas ng paa. Pero nakapagdilig na po agad ako ng maayos. At si Carol na po ay nagdilig ng dalawa. Ay talagang nakakatuwa po ang batang are. Ayan po ang aking laging kalaro. At ayan po, tapos na din po kami magdilig. Last na po yung halaman. Ay kita niyo naman po, ngiting-ngiti si Carol eh. Ay, hingi pa nga po pala sa akin si Carol dyan ng tubig. Ay wala na naman po. At ayun, nagbabay na din si Carol. Ay kita niyo ga po, are, ay are po ay before. At ito naman po ay after. Kalaki po ng pinagbago. Ay kanina po ay maraming damo dyan. At din naman po magmamawar si Kuya Tatok sa tapat po ni Chanel. Sa maliit na bahay ng aming aso. Huy! Sana all may bahay. O ayaw mo naman kabeshi. Ay kita nyo ga po yan ay pagkakagubat. Hindi na nga din po pala napakita yung namawer na po yan. Pero po maganda po yan yung mga mawer. Pati nga din po aming harap ng gate ay minawer na din po. Para hindi po madumi at maging maaliwalas po. Ay siya babe na mga kabeshi ko.